Ito pa, napakarami pa mga bahay sa gilid. Ayan. Ito na yung papunta ng Recto Avenue. Halos wala na ang mga water hyacinths. Kakaroon na uli ng mga barong-barong sa gilid. Kailangan nating lumusot. Dami mga street vendors dito. Ayun, dami mga truck. Ito, baha. Mababaw pa nga ito. Ayan, ah. Huli itong mga truck. Dito tayo dumaan sa ilalim. Papaikot. Dahil pa mga bahay dito. Katabi siya ng Fort Santiago. Kaya ganyan. Meron pang nakatusok. Isa. Kaya sana mapagawa ng pabahay. Diba? Kaya lumulubog sa ano to, sa baha dito. Nandito tayo ngayon sa Muelle de la Industria sa Maynila. Ito yung Ilog Pasig. Nag-update tayo ng Pasig River Esplanade ngayon. Ang lalim pa rin ng tubig. Pero nawala na yung mga water hyacinths. Nandun na ang Fort Santiago. Ayun, yung Delpan Bridge. Puntahan natin doon. Doon sa kabila may mga ano pa, may mga bahay pa. Ayan. Meron ding Muelle de la Industria na Delpan Pumping Station. Ayan. Ano kaya yung gumagana? Sana gumagana dahil walang baha ngayon dito. Binabaha dito. Buti ngayon wala. Kaya sana mapagawa ng pabahay.
Diba? Ayan.
Kapag tayo ng mga maliliit na bahay dito sa ilalim ng tulay. May mga naka second floor, may mga naka-aircon pa.
Lumulubog sa ano to, sa baha dito. Binabaha dito. Wala. Wala ngayon. Dami pang kailangan ayusin sa Maynila, ano, mga kabayan. Dito. Mga oh. Puntahan natin ang Delpan Bridge. Dahil mga ano dito, mga street dwellers. Hindi masyadong ano to, daanan ng mga sasakyan, mga tao. Ayan, ang dami. Buti na lang to, wala. Ayan. Wala naman. Ayan. Sa gilid. Ayan, mayroon mga street dwellers.
Ang itim na ng mga bakod, yung gilid, mga kabayan. No? Nawala yung mga nakapark na malalaking truck dito sa tulay. Napupuno to ng mga 16-wheeler, 18-wheeler na mga truck.
Puro mga ano dito, mga barge at mga barko. Nandun na ang Baseco.
Nalinis ang tubig ng Ilog Pasig.
Lalim ng tubig ngayon. Pero na-control na yung mga water hyacinths. Ayun, nandun na Manila Bay. Isla, Puting Bato. Yun. Nasa may kanan. Ganyan nakalaki ang sakop ng Binondo. At ayun ang Binondo Minium 1. Ayun. Ayan. Yung pabahay ni Yorme Isko Moreno.
Dapat pala dito may mga ano, no, mga vertical housing. Ang daming mga ano dito sa Maynila. Mga homeless. Radial 10. Napakalaki talaga ng mga truck na dumadaan.
Kakaroon na uli ng barong-barong sa gilid.
Lusot tayo dito. Meron pa rin mga ano, mga street dwellers dito. Dami. Center Island meron din. Kailangan nating lumusot. Dami mga street vendors dito. Mga kabayan, ang dami. Ang dami pa rin talagang mahirap. Grabe. Ayan. Lusot tayo dito sa ilalim ng Delpan Bridge. Oh, ang dami mga truck. Ito, baha. Mababaw pa nga ito. Ayan, oh. Sayang tong area na to. Ayan. Papa, ano siya, no? Papaikot. Ayan, ito na.
Huli itong mga truck. Dami. Ako, nagkaroon na rin ng ano dito. Ng barong-barong.
Eto na, dito tayo dumaan. Ayan. Dito tayo dumaan. Ayan, sa ilalim. Papaikot. Dahil pa mga bahay dito. Katabi siya ng Fort Santiago. Ayan. Meron pang nakatusok. Isa. Dalawa. Muelle de la Industria. Ang dami pa mga bahay sa gilid. Binondo. Ayan, Binondo Intramuros Bridge. Fort Santiago. Ayan pa, dahil pa mga bahay. Ayan, ito pa, napakarami pa mga bahay sa gilid. Ayan. Ito na yung papunta ng Recto Avenue. Ayan na, umulan na.